Sa Tacloban City, dagdag sa kalbaryo ng mga biktima ng bagyong Yolanda, ang halos wala ring humpay na ulan doon. Marami na rin ang nagkakasakit. Mula sa Tacloban, nakatutok live si Jam Sisante. Jam?
Yes, Mel, ang halos walang tigil ngang ulan dito sa Tacloban City noong mga nakaraang araw ay lalong nagpahirap sa sitwasyon ng mga residenteng wala pa ring maayos na tirahan 2 buwan matapos ang paghagupit ng bagyong Yolanda. Sa mga barong-barong sa labas ng Tacloban Astrodome nagsisiksikan sina Aling Rosita kasama ang 9 na anak at ang kani-kanilang pamilya. Ang kanyang mga apo, sunod-sunod na nagkakasakit tulad ng diarrhea. Dagdag problema pa ang halos walang humpay na ulan.
Wala kami mga gamit, tapos nanunulo yung bahay namin. Pakahirap talaga ang kalagayan namin. Mga apo ko, ma'am, nagkakalagnat.
Ang patuloy na pag-ulan simula noong Sabado, dagdag pahirap din sa lokal na pamahalaan sa kampanya nito kontra sakit. Apektado raw ang pangongolekta ng basura at debris na pinamumugaran ng mga lamok na posibleng magdulot ng mga sakit tulad ng chikungunya at dengue.
Masigasig yung ating mga engineering in clearing and getting the garbage. So pag bumaha naman, nahihirapan din silang pumunta.
Ang fogging operation sa mga barangay at paaralan, naunsyami.
Di namin pwede palabasin ng mga tao umuulan kasi may mga bata. Mahirap naman palabasin yung mga bata kasi baka magkasakit dahil sa ulan.
Simula nang tumama ang bagyong Yolanda noong Nobyembre, nakapagtala ang Tacloban City ng 4 na kumpirmadong kaso ng chikungunya at 2 kaso ng dengue. Meron naman daw mahigit 20 tao na nag-report ng mga sintomas tulad ng sa tigdas, pero 4 pa lang ang clinically confirmed na kaso.
There are lots of people na bumalik from Manila to Tacloban, and they can be, possibly, some of them have already the virus, no, in their system na pwedeng nakaano dito, nakahawa din. Kasi airborne, hindi natin talaga masasabi. We thank God that we don't have outbreak.
Sa Ormoc City, walang tigil din ang ulan, kaya inilikas ng lokal na pamahalaan kagabi ang halos 20 matatanda at 25 bata dahil umabot daw sa critical level ang tubig sa Pagsangaan River. Mel, dito sa Tacloban City, wala namang inutos yung lokal na pamahalaan na evacuation dahil sa LPA. Pero bukas lang daw yung Astrodome nila dito para doon sa mga gustong lumikas mula sa kanilang mga tahanan sakaling sumama muli yung lagay ng panahon. Mel.
Maraming salamat sa iyo, Jam Sisante.